Tututukan ng Department of Education sa Region 7 ang pagsasaayos sa mga nasirang classroom sa Central Visayas. Ito'y para magamit na ng mga mag-aaral, lalo na ngayong ilang linggo na lang ay balik eskwela na. Si Jesse Atienza sa report. Rise and Shine, Jesse.
Bitbit ang bolo, kani-kaniyang tinatabas ng mga guro ang mga damo. Ang iba, winawalis ang mga tuyong dahon. Sumama rin ang ilang estudyante sa paglilinis. Ito ang unang araw ng Brigada Eskwela dito sa Binaliw National High School, isang paaralang nasa mountain barangay ng Cebu City. Meron itong 12 silid-aralan na kayang pagkasyahin ang nasa mahigit 500 mag-aaral.
Talagang malaki ang kinakailangang preparation, lalong-lalo na sa Binaliw National High School na hindi siya gaano kalakihang paaralan. Maraming suportang ibibigay, hindi lang sa ating mga magulang, sa parents or sa ating LGU, sa mga guro, pati na rin kinakailangan namin na yung mga stakeholders.
Problema nila ngayon, sira ang dalawang estrukturang gagamitin sana nilang library at kantin. Ayon sa Department of Education Region 7, isa lang ang paaralan ng Binaliw sa 4,000 mga paaralan sa Central Visayas na tinitignan ang mga dapat ipaayos.
Actually, we all accounted all our schools and classrooms that need repairs or new construction for demolition and all. So we already have that data. What we are doing is prioritizing, especially based on need in that school.
Dagdag ng DepEd Region 7, inuuna nila sa ngayon ang mga classroom at nakikipag-ugnayan na sila sa mga government agency at mga LGU upang matugunan ang iba pang mga kailangan ayusin bago ang pasukan ng mga mag-aaral. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.